1 week pa lang po ito, ang taas na ng asparagus ko. Ang sarap daw po, sabi ng asawa ko, manamis-namis, kapipitas lang. Ito po ang aking asparagus. Pag hindi nyo hinarvest, ayan po, lumalaki. Strawberry! Ang aking lettuce.
Basil, green onion, parsley, thyme, rosemary.
Ampalaya po, ayan po. May bunga na. Hindi po siya lumalaki. Ayan. Kukuha po ako, isasahog ko po sa ginisang munggo. Ayan, hinog po yung ampalaya. Ayan. <laughs> Ganyan lang po palang kaliit. Ito po ang kamote. Ito po yung asparagus ko. Lumaki na. Thyme, rosemary, basil, mint, parsley.